Wow, magandang umaga po mga utol. Yan, tayo po ngayon ay papunta na sa bukid at tayo po ay maglalagay ng plastic mulch yan sa ating halamanan po. Yan, sa mga plot po natin. Yan, kumusta po kayo lahat? Ah, mga utol, kami po nasa linang na. Ah, kasama ko po pisan ko, pisan.
Oh, magandang umaga po mga kautol. Kami po na may magkakabit ng net ng Maraguso.
Yan ka. Oo. Hindi, ari plastic mulch pisan.
Ah, plastic ba?
Plastic ari.
Ah, ay akala ko yung net.
Plastic mulch po ari. Sa net, nandun bukas pa yun.
Ah,
Bukas pa po yung net ng Maraguso. Pero malago na ano pisan.
oo.
Yan, kami po maghapon ulit magkasama. Yan mga utol, ay panibagong araw na naman po. Ayan, kami po yung dalawa yung magkasama ng pinsan ko.
Yung nga.
Kami po maglalagay ng plastic mulch. Ay kami po muna yung magpuputol-putol na rin.
Ng kawad po.
Kawad naman. Yan, isa. Yung pisa maliit muna. Yan, ari ang sukat pinsan. Ay, gana rin po talaga. Sunod-sunod na po, step by step ang ginagawa po namin para hindi po kayo malito. Yung pong iba gusto pinsan na malaman ay ganito naman po ang next paglalagay.
Hmm.
Hindi saka tayo magbubutas pa. Tapos saka tayo magtatanim, mga utol.
Yun.
Ganito pinsan process noon. Kaya mga utol, kami po maglalagay na. Nakapaglagay na po kami ng isa. Tapos yung pinsan, dadamuhin to. Para lang po nabatak ano pinsan. Binabatak lang po namin eh. Ano ba yan? Saan ba yan? Okay. Yeah. Aray, batak lang po mga utol eh. Nilalagyan po namin ng kawad mga utol para po hindi mapalad. Ano minsan?
Palad ng hangin.
Yung batak dyan eh. Suporta po sa hangin. Nakakaminos-minos po sa ano, damo.
Yeah.
Kapag ganito may plastic. Nakakaminos-minos po.
Tayo-tayo po ay. Yari uli po ang isa. Bali dalawa na.
Hindi yung magbutas nito.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at
Ah, mga utol, talaga pong santing po ang init. Nagliliyab-liyab po ang init ngayon. Ay dalian na po. Ay tara, kailangan po tumanim na po. At abay, wari ko po'y darating na Marso, El Nino nga po. How ay talaga ano pisan? Yan, yari na po. Ay ano pagkaganda na po naman. No? Yan, Talagang kitang-kita naman po ninyo ang aming pinaghirapan. Yan. Aram mamayang hapon, anong kabaak. Doble-doble po namin para po wala na naman damo. Yan. Ano yun, san?
Oo.
Yari na.
Yari na po mga kautol. Kakaunti na.
Kakaunti na po. Utay-utay po kami dalawa eh. Yari. Kakain naman po kami ng tanghalian po. Ya, yari na. Utay-utay na, pisan. Ah, mga utol, magandang hapon po. Katapos lang po namin kumain at talagang, aba, pagkasanting po ng init. Kagandahan mga kautol dito, kaya po pinisto ko yung sili. Yan, tamo alas alauna pa lang. Lilom na. Kasi dahil po sa ito mga kahoy, nakakatulong din po ito sa paglilom. Ano pinsan? Yung si pinsan, oh. Nakakalilom din po yung mga kahoy-kahoy niyan. Asa na? Umpisa na po uli kami. Ah, mga utol, lagay po uli. Ay, talagang maghapon po. Ito po ay. Santing ang init naman. Talaga nagbabaga po ay. Ano pinsan? Meron ba yan? Nagbabaga. Init. Minsan na.
Tatagal tayo na to.
Ay, ikaw din ano.
Ah, mga kutol, pagkasantig pa siya ng init eh, no?
Something.
Yan. Kami po'y tumigil muna at bah. Ang mata po ay ano ay, nawir eh. Pagkainit po naman, hindi ngayon, para summer na po, pa-March na eh. Ang problema ko ng pinsan, yung ano, pandilig. Yun ang problema naman.
Pandilig ba?
Yung pangmano-mano ba? Nandun yung tubigan ay. Kailangan na yung katulad ba kay Kwento ni. Anong tawag din?
Ay, hiramin natin muna ang kwento ni.
Aba hindi, may halaman din oh, pinsan.
Kanya ano?
Oh, may halaman din si kuya eh. Hindi natin aring hiramin basta-basta yun. Basta mano-mano na lang pinsan ano. Kaya natin na, agapan natin.
Ay, yari yan.
Ano? Yun ang po problema po kapag mainit na. Yung pagdidilig. Mano-mano lang. Tsaga-tsaga. Pero sa lang po sa agap. Si Kuya meron eh, pang makina. Yung bang kanyang pandilig.
Ah, maganda yung kanya. Mahaba pati.
Talagang, oh. Tsaga-tsaga lang po talaga. Mahirap mo muna. Kaya mga kutol, katapos lang po namin. Manipisan anong tawag pisan? Mag-plastic po. Ay kami naman po yung mag-aayos ng tilbong. Din sa aking pong tubigan, apay nasapaw na po ang tub ng palay. Nasapaw na pala pinsan.
Ako na.
Oo nga. Pakalaan dalag. Ang dami isda dito.
Ayos na ano.
Yan, pisan. Ah, ito mo pisan, nalahughog. Yan, hughog na naman. Ayos na yan, pisan. Ano, yan na lang. Para na lang. Malit naman na. Ano?
Ano, bakit nga ano?
Yan, gupit yan.
Ito lalim pinsan, hindi di yan.
Oh, lalim nga, aray. Giba na naman, aray. Ito na. Gupit na eh. Pinsan. Ano? Pwede ba?
Hindi pinsan.
Bakit?
Dito sa putik. Ayan.
Mga utol, yari na po buong maghapon. At kami pauwi na po ng pinsan. Talaga pong antindi po ng init hanggang ngayon po 4:30 na ng hapon. Tama po. Oh. Ang langit ay talagang galit na galit pa rin po. Yan. Sana po na-inspire sa inyo mga kotol. At bigay po kayo ng idea kung paano step by step. Hanggang dito lang po. Sana po na-inspire sa inyo. Sipag lang po at syaga. Buhay probinsya. Bye. Salamat po ng marami.